Nakita ko kasi siya, ah, nakita ko na siyang papunta sa akin. So, iniwan ko na yung bag. Inikutan niya yung staff ko kasi baka siguro iniisip niya mas madaming dala.
Have a blessed day mga bayan. Welcome back po sa aking channel, O F W K S A. So, bigyan po natin ng konti reaction to mga kabayan dahil po ang isang kababayan natin Pilipina na umuwi galing sa ibang bansa, siya po ay nakaiwan ng maleta mismo sa Terminal three. Kaya paalala ko sa ating mga kababayan na mga O F W na umuwi ng Pilipinas, huwag na huwag po natin kakalimutan ating mga maleta o gamit. Lalo na kung may mga sundo na tayo, uh, na open-minded tayo, di ba? So, maging aral to, video na ito, at maging alerto po tayong lahat mga kababayang O F W na umuwi ng Pilipinas sa pangyayari ito sa ating kababayan. So, balita ko magbibigay siya ng one million pesos sa sino mang makapagturo na kumuha ng maleta niya. So, watch nyo mga balitang ito mga kababayan na nagtrending na naman sa social media.
Humingi ng tulong kay Senator Raffy Tulfo ang isang natangayan umano ng bagay sa N A I A. fifty million pesos daw ang halaga ng laman nitong mga alahas at iba pang gamit. Ang may-ari magbibigay raw ng isang milyong pisong pabuya sa makapagtuturo ng kumuha sa kanyang bagahe. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo.
Mga kumikinang at naglalakihang singsing, relo at mga hikaw na tadtad ng diamante, at Hermes bag na kasing mahal ng dalawang luxury vehicles. Ilan lang yan sa mga laman ng bagahe ng cosmetic manufacturer na si Maricor Flores na natangay raw sa Ninoy Aquino International Airport. Kanina, dumulog sa programang Wanted sa radyo ni Senator Raffy Tulfo si Maricor.
Ayan po yung mga, ayan oh, mga st- diamonds. Ayan, yun nasa daliri. Sus, ang mamahal nito, mga diamante.
Kwento niya, October one pa natangay ang kanyang gamit na aabot sa fifty million pesos ang halaga. Pero hanggang ngayon, wala pa raw usad ang kaso na inilapit niya sa airport police ng N A I A. Sa kuha ng C C T V sa Bay four Terminal three, makikita si Maricor at kanyang assistant na lumapit sa isang dumating na S U V. Dali-daling sumakay si Maricor at iniwan ang hila-hilang maleta sa pag-aakalang kukunin ito ng kanyang driver.
Nagkaroon lang na misconfusion sa amin ng driver ko kasi all the while, normally kasi sa amin is ako talaga yung kukuhanan niya and then pagbubukas ng pintuan. But nakita ko kasi siya, ah, nakita ko na siyang papunta sa akin. So, iniwan ko na yung bag. Inikutan niya yung staff ko kasi baka siguro iniisip niya mas madaming dala.
Tuliro at nagmamadali rin noon si Maricor dahil papunta siya ng Maynila para puntahan ang amang may sakit.
Somewhat nag-hysterical na ako kasi parang sabi ko, everything is there. Yun yung paulit-ulit ko na sinasabi dun sa, sa ano, sa staff ko and dun sa driver ko na Ah, umiyak na ako actually. Umiyak na ako. Kasi the reason why I'm rushing to ride the car is because I want to go to Asian Hospital kasi yung daddy ko is nasa I C U. And uh, day before that kasi sinasabi na nila na he's due for uh, intubation.
Nang makaalis ang sasakyan ni Maricor at ang mga pasahero sa paligid, isang lalaki ang lumapit at umupo sa naiwang maleta. Nagpalingalingang lalaki. Ilang saglit pa, isinakay niya ang bag sa hila-hilang trolley. Umupo pa ulit ang lalaki bago raw tuluyang naglakad palayo dala ang maleta. Malaking kawalan kay Flores ang mga alahas at gamit na nanakaw, lalo't malaki na ang bill ng kanyang ama na nasa I C U pa rin. Handa rin daw silang magbigay ng isang milyong pisong pabuya sa makakapagturo sa kumuha ng maleta. Ang N B I naman nangako maglalabas ng enhanced copy ng litrato ng suspect para mabilis siyang matuntun. Nasa tuloy ni Senator Tulfo ang N B I dahil sa aniyay matagal na takbo ng investigasyon.
Pati ikaw sa napagbibintangan. So, show to them na wala kang kinalaman talaga at malinis ka, bilis-bilisan mong aksyon mo, sir.
Ayon sa abogado ni Maricor, posibleng sampahan ng kasong pagnanakaw ang suspect.
Isa akong klase ng theft yung pagka may napulot kang nawawalang bagay at hindi mo isinurrender sa local authorities o ibinalik mo doon sa nagmamayari.
Sana po naging aral po sa ating mga kababayan ito, mga kababayan, mga O F W, na pauwi po kayo ng Pilipinas at may dala man kayong mahalagang bagay o wala, maging alerto po tayo sa ating mga gamit at wag na wag na po natin itong kalilimutan o maiiwan. Kaya sana, kaya lagi po tayo mag-iingat, lalo na kung nasa N A I A na naging nababalita na may nawawala ng mga maleta tayo at mga gamit natin ng mga O F W. So talaga ang sitwasyon natin dito sa Pilipinas, sa airport dito sa Pilipinas kaysa sa airport ng ibang bansa. Dahil dito sa ibang bansa, kung ano po ang inyong maiwan na gamit at kung paano man siya naiwan, ah, ganun pa rin siyang mababalikan. Just in case na may gumalaw, ay may naka-turn over na to sa authority or management ng airport. Kaya tayo mga, ang tayong magagawa natin mga O F W ay mag-ingat po mga kababayan. Lalong na, na, lalong na may mga dala tayong bagahe, pauwi man sa Pilipinas o pabalik sa ibang bansa mga kababayan. Sana po lagi po tayong mag-iingat sa ating mga gamit. May laman man to o wala na mahalagang bagay, ay magiging alerto po tayo sa ating mga gamit dahil iyan po ay ating pinaghirapan sa ibang bansa. So maraming salamat sa inyong panonood. Sana po nakakuha po kayo ng konting aral sa mga video at balita na ito. At meron pa pong isang balita mga kababayan. Dahil meron pa po tayo isang Pilipino na harang sa immigration papunta sanang Oman mga kababayan. Para po bisitahin sana ang sinasabi niyang asawa niya na daw niya. At ayon sa balitang ito, nangyari ito noong October nineteen, twenty twenty-three. Ngunit mga kababayan, napag-alaman ng Bureau of Investigation na ang dala-dala niyang mga marriage certificate ay puro peke. Kasama din ang kanyang mga affidavit of support niya na peke rin.
At ayon sa uh, investigasyon ng mga immigration, ay una na itong na-upload papuntang bansang Malaysia. Gumamit daw po siya ng Pilipina ito ng mga pekeng litrato or mga edited na litrato na umano na asawa niya sa Oman. At ayon sa Bureau of Immigration, nagbayad ang Pilipina ng thirty thousand pesos para lang sa mga pekeng documents na dala-dala niya rito. Ngayon, naharap po ang Pilipina sa kaso, pati ang kanyang recruiter. Bakit kasi mga kababayan natin ay pumapasok at pumapatol ng mga ganitong patakaran sa pamimekeng mga documents para lang makapag-abroad tayo? Sana mga kababayan, maraming mga agency ngayon na halos na hindi naman humingi ng placement fee papuntang ibang bansa. At pwede na kayong makapag-abroad. Hindi na ubra ngayon mga kababayan ang mga pamimekeng mga documents o mga papers natin dahil high-tech na po ang gamit ng immigration dahil madidetect nila kung peke ba o hindi ang iyong mga papers, mga kababayan. Ngayon, nasayang lang ang thirty thousand ni kabayan at naharap pa siya sa kaso. Kaya mga kababayan, isang mga kababayan natin na sa Pilipinas na nangangarap makapag-abroad at dapat dumaan po tayo sa tamang mga proseso. Mag-apply po kayo sa mga legit agency na agency sa Pilipinas at dumaan kayo sa D M W at O W A T. Dahil wag na wag na po kayong papatol sa mga pamimekeng documents, mga kababayan, lalo na mga nakikilala niyo lang sa social media gaya ng Facebook or TikTok para hindi po tayo napipeke at mapapahamak, mga kababayan. Sana po maging aral po sa atin ang mga balitang ito at maging alerto po tayo sa mga bagay-bagay na mga scammer. Lalo na dyan sa Pilipinas, kalat na kalat yung mga scammer na yan, na pamimeke. So maraming salamat sa inyong panonood mga kabayan. Para sa mga bago manonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga video ilalabas. To God be the glory.